So, sunod po tayo doon sa ating slide. Malapit-lapit na po tayo. <laughs> Ayan, balik tayo dun sa innocent passage. The innocent passage allows the right of navigation which can be lost if non-innocent acts are committed. What acts are not innocent? Ayan. So, in general rule, kapag ikaw ay isang foreign vessel at dumaan ka sa territorial sea or yung within the twelve nautical miles from the baseline, you are considered as innocent. Yung ginagawa mo ay innocent passage po yon. At hindi pwedeng, uh, uh, tawag dito, uh, hindi po pwedeng i-apply ng coastal state or ng Pilipinas yung ating criminal law. Pero merong mga aktibidad at pwede kang gawin na mawawala sa iyo yung karapatan bilang isang bilang dun sa tinatawag na innocent passage. Ano-ano daw po yung mga uh, pwede mong makumit kapag iyong ginawa, uh, hindi ka na innocent, wala nang innocent passage dyan. So, puntahan po natin uli. Next slide. Ako na rin. <laughs> Ito po. A list of artic- uh, a list in Article nineteen of UNCLOS includes, ito, ito na po yon, various military activities and exercise with weapon, weapons, certain acts of information gathering, fishing, research or survey activities, and any other activity not having a direct bearing on passage. So sa madaling salita, <laughs> dadaan ka lang talaga dyan, wala kang ibang gagawin dyan. Yeah. Kapag ikaw ay nag-discharge ng inyong weapon against other vessel, dyan, subject ka na doon sa tinatawag na criminal law ng coastal state. Wala kang ibang pwedeng gawin kahit sabi nga mangisda at kahit mag-research ka dyan, bawal po. Information gathering, bawal din po. Diba? Ang sabi, any other activity not having a direct bearing on passage. So, babantayan ka rin din ng Coast Guard dyan kapag dumaan ka dyan sa within the twelve nautical miles dyan. Diba? Titingnan ka dyan habang ginagawa nito. Diba? Pag dire-diretso ka lang, ah, innocent passage yon ang ginagawa mo. Ngayon, kapag naghahagis ka ng lambat dyan o kaya ay meron kang, ah, tawag dito, meron kang isang equipment dyan na minamapping mo <laughs> yung ilalim ng, ng ang continental, yung continental shelf o yung sa kailaliman ng dagat ng within twelve nautical miles na yan, eh, nawawala na po yung, yung tinatawag na innocent passage and automatically ikaw ay subject na ng criminal law ng coastal state. So, uh, tingnan pa natin, ano pang kasunod ba natin na nandito sa ating slide? Hindi na tayo makapagkwento ng Yan. Innocent passage must also be continuous and expeditious. A ship may not hover in a territorial sea except in cases of distress, rescue, and et cetera under Article eighteen of UNCLOS. Yan. Hindi ka pwede magpatambay-tambay dyan. Di ba? <laughs> Yun ang karaniwan. Hindi ka pwede magpatambay-tambay dyan. Dire-diretso ka lang dyan. Di ba? Nasa article ng nineteen of uh, eighteen of UNCLOS. Pero may exemption na naman po except in cases of distress, rescue, et cetera. Ano yung distress? Nasiraan ka, yung navigational equipment mo nabasag, <laughs> di ba? O kaya ay gabi na, tapos yung yung manpower doon sa inyo ay may mga sakit yung iba at ikaw lang ang pwedeng iba, uh, ano ka lang, uh, nasa oil ka lang o kaya nasa nasa engine ka lang, tapos wal, si kapitan na ano, di ba? Na sabi natin eh na nategi si kapitan. So yun yung tinatawag na distress. So pwede kang tumigil at magpa uh, tag dito, magpa-rescue or mag-rescue. O ito, ito po, halimbawa, uh, innocent passage ka, foreign vessel ka, diyan ka sa within twelve nautical miles. Ang nangyari, may nabangga, hindi ka nakabangga, may nabangga na mang, mangisda. Uh, hindi po, tinulungan mo. Di po ba? Ang takbo mo kunwari ay four nautical miles per hour. Sapagkat usually, yan lang naman ang takbo ng mga barko. Nagkarami yung malalaki, four to eight nautical miles. Mabilis na yung eight nautical miles kunwari. Dahil nasa uh, loob ka ng uh, territorial sea, uh, four to five knots lang, four, four knots lang pala. four to five knots lang ang takbo mo. Tapos nakita mo, may bigla kang bumagal at meron kang in-rescue na nalulumulubog na bangka. Di ba? Excuse yun. Di ba? Excuse yun. So, may excuse po, o kumbaga may exemption uh, doon sa hovering. Di ba? Hindi ka na dumidiretso. Diretso tayo. Innocent passage. Next slide. So, dito na tayo. So, ito na yung usapin. Uh, malaking usapin ito. Do warships have a right of innocent passage? Ang pinag-usapan po natin dito kanina, yung mga sabihin natin na mga commercial vessel na dumadaan sa ating coastal or doon sa territorial sea natin. Uh, as a coastal state, pwede nating i- igiit at i- i- uh, i-apply yung ating uh, sovereignty. Sa sovereignty po, pwede nating i-apply yung criminal law natin sa, kunwari, sa commercial vessel. Paano naman pong warship? Yung warship po ba, meron din siyang tinatawag ng right of innocent passage? So, yun. <laughs> Ako na naman. Ano to?
Yan. O, so, hindi po muli ako magsasalita. <laughs> Babasahin po uli natin yan. Basahin uli natin yan sa article ng UNCLOS. Diba? So, UNCLOS states that innocent passage is one of the rules applicable to all ships. Further, some of non-innocent activities in Article nineteen are military. Some states, however, require prior notification of warship transit. So, wala po kasing binabanggit doon na warship. Ang binabanggit lang po doon ay all ships. So, kapag if you uh, literally construed or bigyan mo ng, ng pagkakaunawa yon, uh, nagkakaisa po lahat ng mga bansa dyan, ng mga coastal states, na pag sinabing uh, all ships, included na po yung tinatawag na warships. Pero po, kahit ikaw ay commercial vessel, kapag may ginawa ka na hindi naman konektado dun sa pagiging uh, innocent passage na ginagawa mo, it is considered as military activity. Halimbawa po, isang commercial vessel dumaan po sa within the twelve nautical miles natin or doon sa tinatawag natin territorial sea, pwede siyang makonsider na tinatawag natin na uh, military activity. Uh, yung ibang bansa po, ang sabi nga, uh, nagre, pag, uh, pag ang dadaan naman po ay warship, kina, uh, inaano nila, uh, nagre-require sila ng